企業落戶。孫東又透露，本港過去半年幾面對較嚴峻嘅網絡攻擊，頻率同次數遠高過周邊地區，估計可能同本港最近加快建設數字政府同智慧城市有關，強調整體網絡安全風險。
Good morning! Nandito ako sa airport. Ayan guys. Guys, airport. Tayo'y magsusundo. <laughs> Ayan guys. Ayan, nakakamiss. Gusto ko umuwi. Ay. Ay, gusto natin umuwi. Pero hindi tayo pwedeng tayo. Ayan, nandito ako sa Hong Kong International Airport. Ayan, after the 1 hour, susunduin namin yung bata. Pinapunta ako dito sa loob ng driver. Saway. Alam ko lang pala. Ayan, nakakamiss umuwi guys. Daming tao. Ito yun sa loob. Dito sa ano to, departure. Pupunta kasi ako dun sa arrival. Ayan sa daming tao. Daming taong umuwi. Pupunta tayo sa get to arrival. Iba ito kasi. Ano pa ito kasi? Punta ako sa ano. Bababa tayo sa ano.
Yan guys, hindi ko alam kung <laughs> baka mawala tayo. <laughs> Sa bagay. Sabi sa taas daw, sa taas doon, sa baba man lang. Eh. Dito may ito yung ano, departure, yung right. Ayan ah. Ayan guys. Nilalakad ko lang. Pupuntahan ko kasi yung ano, yung baka yun doon. Kung magdidi. Lahat kasi ito ano, yung departure at saka arrival. Hindi man yata bawal. Sasakay tayo ng lift pababa. Ayan. Ito yata yung ano, yung arrival. Try natin. <laughs> Guys, so ito yung hindi ko alam kung mag-arrive yung bata, hindi ko alam. Nilatawag naman yung driver. Ano, baka mawala tuloy ako dito eh. <laughs> Hahanapin ko yung bata. Hindi ko alam kung ito na ba yung ano. Ang arrival kasi is sabi sa taas. Hindi. Hindi ko alam. Hindi naman itong arrival. Ala, baka mawala tuloy ako. Ayan na. Tayo tayo dito. Hindi ko alam. Ay, ayun pala yung arrival, oh. Ayan, guys. Naghahintay po kami ng aming mga alaga. Tapos si nanay, 21 years po siya kanyang employer. How? Woo! Yan po, oh. Ganito po yung buhay namin pag may susunduin.
Oo.
<laughs> Hintayin po.
Ngayon lang ako sa Davao.
Tagasan po kayo, Nay?
May bayad yung interview ha?
Ay, Bisaya man ka, oy.
Bisaya po ka?
Bohol ko.
At Bujol dahil ka.
Mag-smile. Opo, sa Bujul bo.
Bujol.
Ayan, maghintay kami yan kung titingnan namin na ano.
Oo.
Taga Davao po si nanay. Tagal na po siya sa employer na. Ka-arrive. Mag-a-arrival na. Ay, iwan ko lang bata. <laughs> Doon yata yung arrival. Tingnan natin. Kasi yung driver, lalabas yun. Ayan.
Parang putla tayo kasi kakauwi lang natin, ay kakahatid lang natin ng bata. Hindi ko alam kung ano oras yung mag-arrive yung bata. Titingnan natin. Parang ano kasi yun niya siya, parang London. Ayan guys, oh, ang daming tao na. Ang sarap, sarap umuwi. Magsusundo. Kasi arrival ng bata. Hindi ko alam kung pupunta yung ano, arrival hall, exit. Ayan oh. Ito nga yung arrival. Doon yung ano, doon yung departure. Ito wala pa yung bata. Anong oras ba? Saan ba ito? Ito yung arrival. Oh. Hindi ko naman mabasa yan ay. Hall A. I don't know. Hindi ko alam. Wala pa yung bata. Basta dito yun. Tapos lalabas kami doon. Yan oh, ang ganda guys oh. Ang ganda ng ano. Hindi ko alam kung dito ba yung lalabas yung bata. <laughs> Malalaman natin mamaya guys. Kaya, ayan. Ito dito yun oh. Yung ano, malaman natin kung ano yung flight. Hindi na daw ko hihintayin yung ano, yung bata. Doon na lang daw kami maghintay sa sasakyan. Ayan. Ayan po. Ang ganda po dito sa ano. Maganda po dito sa airport ng Hong Kong. Ayan, pupunta po ako doon sa Regal ano, car park po yun eh. Ayan, sana malalaman ko pa. Ayan. Ayan, pupunta na ako sa Regal Hotel. Doon ako maghihintay. Yan yung ginamit kong cellphone kasi blurry siya. Yan, galing po ko doon. At pupunta na po ako doon. Kaya guys, thank you so much for watching. Yan, see you next time.